Pang-apat na katibayan natin, qiyas. Anong ka pang-apat na katibayan?
Yes.
Ang qiyas naman, hindi natin mababasa sa Quran ang bagay na yan ay hinatulan, hindi natin mababasa sa hadith, hindi natin mababasa sa ijma, pero qiyas. Halimbawa, yung pagpapautang, ha? Pagpapautang ng pera na may tubo, yung piso. Wala sa Quran yan? Wala sa hadith? Wala sa ijma? Nasa qiyas. Yung piso ba? Piso. May piso ba noon? Noon, sa panahon ng propeta, may piso wala? Wala. Ang pera lang noon sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam, dalawa lang. Dinar at dirham. Yan lang ang pera noon. Purong ginto at saka purong silver. Kaya sabi ng ilan sa mga ulama, walang riba sa piso kasi daw, wala naman daw piso noon. Pero ang correct, ang pananaw ng karamihan sa ulama, ang piso ay pinapasukan ng riba. Anong dalil?
Yes.
Qiyas. Kasi kung ang dirham at dinar ay pera noon, so ang qiyas niya ay pera, ginagamit natin sa pagbili. Naintindihan? Hindi rin daw pinapasukan. Qiyas is paghahalin tulad, paghahambing ba? Kung baga, yung katangian niya ay katulad ng katangian nung mayroon ngayon. Yung baga, paghahambing ba? Pinaghahambing mo yung dalawang bagay na kung ano yung mayroon noon ay na, naihahalin tulad sa mayroon ngayon. Naintindihan yung, naintindihan yung qiyas? Wala, walang, hindi mo siya mababasa sa Quran, hindi mo mababasa sa hadith, wala sa ijma, pero yung katangian niya katulad na katulad nung mayroon ngayon. So ang dirham at dinar, binibili sa market, tama? Yung piso, ibinibili rin natin sa market. Naintindihan? Ibig sabihin, yung piso ay katulad din ng dirham at dinar na kailangan bawal ang magriba dyan. Naintindihan niyo ba yung sinasabi ko? O para mas maintindihan niyo pa yung qiyas. Sigarilyo. Ah, si, inshallah, wala naman siguro naninigarilyo dito kasi baka mamaya tamaan. Hmm. Ang sigarilyo, anong, ano ang hatol sa paninigarilyo? Sabi nila, Ustad, hindi haram ang sigarilyo. Sabi nila, okay, pakinig kayo, hindi haram ang sigarilyo. Bakit hindi haram? Ustad, walang mababasa sa Quran. Tama naman. Walang nabanggit sa Quran na champion, sigaret, sijara, wala talaga sa Quran. At wala rin, Ustad, sa hadith. Tama rin. Wala talaga sa hadith na binanggit ang Miller, Marlboro. Walang binanggit sa, Quran, sa hadith. Wala rin sa ijma. Kasi wala pa naman sigarilyo noon.
Sa time ng propeta, wala pang naninigarilyo. Late pa yan, yung sigarilyo lumabas. Pero meron tayong qiyas. Kaya dito natin titingnan kung bakit naging bawal ang sigarilyo dahil sa qiyas. Naintindihan? Sabi ng Allah sa Quran, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Huwag ninyong ilalagay ang inyong sarili sa kapahamakan. Yan ang sabi ng Allah. Pangkalahatan, sinabi ng Allah, huwag mong ilagay ang sarili mo sa kapahamakan. Sa ibang aya, wala taqtulu anfusakum. Huwag ninyong papatayin ang inyong sarili.
Gamit ang
Sabi sa hadis, la darara wala dirar. Walang nakakapinsala at walang makapipinsala. So, kiyasan, ibig sabihin, lahat na makakapinsala, haram. Lahat ng pagpatay mo sa sarili mo, haram. Lahat ng paglalagay mo sa sarili mo ng kapahamakan, oh, di pasok ng sigarilyo. Nakuha niyo bang ibig kong sabihin ng kiyas? Kaya naging haram ang sigarilyo dahil sa kiyas. Ganon din ang shabu. Ang shabu hindi nabanggit sa Quran, hindi nabanggit sa hadith, at wala rin sa ijma.
okay.
Kasi wala na bang ijma noon, kaya wala pa mang shabu noon. Wala pang cocaine, wala pang marijuana. Pero kiyas, kiyas sa alak. Mas matindi pa nga ang shabu sa alak eh. Kasi ang alak, hindi katulad ng pagka-addict sa shabu na magsusuperman.
Ustad,
Hmm.
Ustad, paano yung hatol ng sa atin yung cannabis, Ustad?
Ano yun?
Cannabis.
Ano yung cannabis?
Yung medical marijuana.
Oh, okay. Ang tanong, pwede bang gawing gamot ang haram? Kasi may na, na, narinig na dati ba, may tanong sa akin, Ustad, may nagpapatanong, anong tanong? Hindi daw makabiyahe ba, kaya magsasaka daw. Bakit, anong problema niya? Lubat daw. So, kailangan daw niyang, kumbaga, hindi na daw makatayo doon sa pagsasakahan niya. So, ano yan, Ustad? Anong gamot? Kaya, kumbaga, wala na daw chance na makatayo. Kumbaga, gagabihin na doon, baka may mangyari sa kanya. So, kailangan daw niya ng gamot. Anong gamot niya? Shabu. Bakit? Nalubat. Ay, grabe naman yung sa gamot niya. Sa hospital din, maaaring ang alak ay gamot. Katulad ng narinig ko noon na gamot ng mga buntis na bagong panganak, syuktong. Tama? Gamot sa mga bagong panganak, syuktong. Alak yun.
Mamatayan.
Iba sa mga suggestion na gamot ay marijuana. Tama? Take note. Ang haram ay hindi pwedeng gawing gamot. Kasi magiging bisyo yun.
Kasi may kapatid tayo, Ustad, na pumunta sa Bandang Israel, nag-aral.
Hmm.
Pinag-aralan yung, yung cannabis para dadalhin sa Pinas.
Para gawing gamot. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, tadawaw. Okay lang magpagamot kayo, sabi ng Propeta. Kumbaga magpagamot ka, pero meron siyang exemption. Wala tadawaw bil haram. Pero huwag kang manggamot na sa pamam- pamamaraan na haram.
Kasi gusto niya
Yun ang sabi ng Propeta. Ibig sabihin, hindi pwedeng gawing gamot ang marijuana, hindi pwedeng gamot ang shabu at alak. Maaaring gamot yan. Maaaring may gamot, pero bawal gawing gamot.
Israel.
Naintindihan? Maliban kung darura. Ano ibig sabihin ng darura? Kung yan ang magliligtas sa'yo. Kumbaga, mamamatay ka na, kailangan yung mga injection na magliligtas. Yun lang, emergency. Pero yung mga alternative na mga gamot lang, hindi pwede yan.
Sa tanong ko, ganun din po yan pagdating sa baboy na pagkain.
Ha?
Pag uh, pagkain ng ay pag baboy ng pagkain mo, ganun.
O pag gano'n din, pag wala ng pagkain, maliban sa baboy na magliligtas sa'yo, pag, pwede ka na mag, pwede mo na makain ng baboy. Pero huwag kang susubra. Pag wala ka na makain, inabutan ka sa disyerto, wala na makain ba? Tapos ang mayroon lang baboy, yan ang magliligtas sa'yo. Kainin mo lang kung ano yung magliligtas sa'yo, hindi mo pwedeng baunin yun. Kasi halal na sa akin to, babaunin ko na to, sayang. Hindi pwede yun.
Pero pwede po ba yun?
Mag, para magligtas lang sa gutom mo. Huwag sobrang pabusog. Yung magliligtas lang. Naintindihan?
Yung pamatid, pamatid ng gutom.
Oo, pantawid gutom lang ba? Okay? So naintindihan yung kiyas. Pang, iba pang dagdag natin sa kiyas. Katulad ng bigas. Ang bigas, hindi binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa listahan ng papasukan ng riba. Ang nabanggit lang niya, trigo, barley, at saka tamar. Pero dahil sa kiyas, papasukan ng riba ang bigas. Bakit? Ang bigas katulad ng tamar. Tingnan niyo pagkakaib. Bigas, tamar. Yung tamar, araw-araw kinakain ng Saudi, tama? Ang bigas, araw-araw din natin kinakain. Ang tamar, araw-araw na pwede silang mabuhay dito. Kahit tamar lang, pwede silang mabuhay. Tama? Bigas, kahit bigas lang, pwede kang mabuhay. Pangatlo, ang tamar na i-stack ng matagal, ang bigas. Naintindihan? So dahil sa parehong magkap sa katangian, kaya ang bigas ay papasok sa dalil na kiyas kasi nagkakahalintulad sila ng katangian. Yan ang kiyas na tinatawag.
Ustad, yung kiyas po ay kapanahonan ni Muhammad.
Yung kiyas, sa panahon pa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagagamit na ang, ang kiyas. Ang kiyas ay na, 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 na ano na, nababanggit na yan sa panahon pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paghahalintulad sa dalawang dalawang bagay. Pero naging hayag na lang kasi mga bagay na wala sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kailangan natin tingnan sa kiyas kung baka may kahalintulad siya. So naintindihan yung apat na katibayan natin sa batas, Quran, Hadith, at Ijma, at saka kiyas. Ang kiyas,